Diyos marahay na aga, Bicolandia. Kumusta mga kaibigan, mga kababayan ko rito sa Albay? Eto mga kaibigan, ah, bali dadaanan po natin yung isa po sa marami kong nababasa ng mga reklamo na kalsada dito sa Albay. Dito po yan mula sa Guinobatan, papunta po akong Ligao City. Dati daw kasi mga kaibigan, mga lods, ah, matraffic po rito. Pero ngayon, eto ngayon, dinadaanan ko, di naman po ganun ka-traffic. Tapos may na-aksidente pa daw po rito na truck sa may bandang Ligao. Kaya ngayon mga kaibigan, mga lods, dadaanan po natin kung gaano po ang sitwasyon dito yan sa kalsada po ng Guinobatan papunta pong Ligao City. Kung hindi ako nagkakamali mga kaibigan, mga lods, ito yung tinaniman ng gabi tapos nyog <laughs> sa kalsada. Di ko po sure kung ito po yun kasi wala po ako rito nung nangyari po yun. <laughs> Tsaka nasa Maynila po ako nun, kaya ngayon lang po nakabalik ng Bicol. Kaya sabi ko dadaanan ko yun para makita po natin yung sitwasyon at maipaabot ko po sa inyo yung kung anong klase po yung ginagawa na po nila rito na kalsada. Eto mga kaibigan, nasa diversion road ako. Tapos eto magsasalubong po yung yung jeep na yan. Galing po yan sa Maharlika Highway, yung pong galing sa bayan po ng Guinobatan. Parang masyadong delikado po yung intersection na yan kasi nga po may ginagawa. Tapos yung signage po niya, di po klaro kung kakanan kayo, pwede kayo mag-antay. <laughs> Kasi kung kasi dapat mayroong mga signage po talaga. Parang yun po yung kulang po rito. Masyadong kulang po sila sa signage. O katulad po ng detour sign para po makapag-abiso sa mga bumabiyahe po rito. At ngayon mga kaibigan, napagdaan ko parang wala akong nakitang mga nagta-traffic po rito. Baka ngayon lang, baka sa mga sumunod na araw, kaya sa mga nakaraang araw may mga nagta-traffic po rito. Ito mga kaibigan, yung nasa, di ko alam kung Barangay Morera na to. Pagdating nyo rito, talagang matindi yung mga lubak dito. <laughs> Talaga, talagang turo tagadol po kayo rito. <laughs> Ibang klase. Napakatindi po ng mga lubak dito mga lods, mga kaibigan. Nako po, grabe, ang tindi. Kawawa mga sakyan dito, mga motor na dumadaan talaga. Etong kalsada na to mga lods, mga kaibigan, napakatindi. Matagal na rin tong ganito. <laughs> Nung nagtatrabaho po ako sa Legazpi. <laughs> Grabe, hanggang ngayon, eto pa rin. Pero may mga ginagawa naman sila, pinapalapad po yung kalsada katulad po nito. Tapos pagdating dyan sa unahan, meron na naman pong ginagawa. Ako po, ayan, mag-slow down naman po kayo rito kasi parang one lane na lang itong madadaanan po natin. Pati sa kabila, parang talagang di ganun katindi yung mga signage po rito. Tapos sana kailangan may mga nag-guide po sana dito sa atin para makaiwas po tayo kung sakali man katulad nung nangyari na truck na na disgrasya po rito, kawawa naman. Sana mga kaibigan, ah, ginawa nila ng paraan, gumawa sila ng ibang alternatibong ruta. Hindi po ako, pasensya na, hindi po ako eksperto, pero yun po yung sa tingin ko na makakabawas po ng traffic po rito at makapagtuloy-tuloy sila ng paggawa po rito. Katulad mga kaibigan, sa may bandang Mulad-Bukad, papuntang Nasisi, meron po na daanan din para kung sakali man na dito, sobrang traffic, pwedeng dumaan po ron. So, isa rin po yun na magandang alternatibong ruta na pwede pong daanan. Katulad po rito, napakahaba talaga pala ng ginagawa rito mga lods, mga kaibigan. Pasensya na, ngayon lang po ako nakadaan.
Maraming open na kalsada dun, no, sa kabila. Grabe, parang kulang na kulang talaga sa ano yan, sa sign mga lods, mga kaibigan. Talagang mahuhulog ka dyan bigla kung di mo <laughs> makita agad. Tapos pagdating naman dito mga lods, mga kaibigan, medyo maraming tao po rito sa barangay na to. Tapos dito na naman ulit, magbibuild na naman po ng traffic kasi one lane na lang po ata, kaya ganito, nag-aantayan. Sana po mga sir, ma'am, uh, sa D P W H Bicol, Albay, sana po sinabihan niyo po yung inyong contractor na lagyan po ng magagandang signage at kitang-kita na mga detour sign. Tapos kung sa kung maaari lang po sana, meron din po mga nagta-traffic para mag-guide po yung mga motorista na dumadaan po rito. Ito po kasi mga kaibigan, talagang ito yung pinakadaanan ng mga biyaheng papuntang Legazpi, papuntang Sorsogon, Visayas, Mindanao. Kaya dito po talaga yung pinakadaan, kaya marami pong dumadaan dito. At sana nga po ngayong tapos na po yung eleksyon, tuloy-tuloy na yung paggawa po rito para mapabilis po yung matapos itong kalsadang to. Yun din po yung sinasabi ng mga ilan po ng mga nakatira po rito at yung mga dumadaan po rito na mga biyahero. O kaya naman po gumawa sila ng alternatibong ruta na pwede pong madaanan pansamantala, katulad po doon sa may Mulad Bukad. Sana inayos po nila yung kalsada ron, inaspalto po muna nila, o kaya ginawan po nila ng maayos po talagang pagkakadaan doon para yung iba hindi na po rito matatraffic, hindi na rin po dadaan dito para yung paggawa po ninyo tuloy-tuloy. Eto mga kaibigan, paglagpas nyo sa Toro Tagadol na tulay, maganda naman po yung kalsada rito. Papunta na po ito ng Paulog sa Ligao, Barangay Paulog. Okay na okay naman po rin yung kalsada po nila rito. Sa unang vlog ko pa naman tungkol dito sa kalsada ng Albay, sobra akong pinuri yung D P W H. <laughs> Pero kasi napakaganda naman po talaga yung kalsada po ron sa may sa Blue Yun Road. Yun po yung unang vlog ko sa mga kalsada po rito sa amin sa Albay. Pero eto mga lods, mga kaibigan, napakaganda rin po yung pagkakagawa po nila rito. Magaling po yung pagkakagawa nila. Ayan mga lods, oh, kitang-kita nyo naman, napakaganda na po ng simento. At kapag matapos na rin po yung lahat ng ginagawa rito, magiging katulad na po niyan dito yung kalsada. Maluwag na, tapos magiging four lanes. Kaya sigurado magiging okay na po at komportable na yung ating biyahe palabas at papasok po ng probinsya namin ng Albay. Pagkatapos mga kaibigan, ng magandang kalsada, eto may ginagawa po ulit dito na kalsada sa may Paulog na po ito, Barangay Paulog ng Ligao City. Yan, medyo, pero maayos naman mga kaibigan yung isang lane po rito na ating dadaanan at mukhang patapos na rin po lahat yan. Mga ilang araw dadaanan na po yan, mukhang pinapatigas na lang po yan. Mga kapwa ko biyahero, motorista, konting tiis na lang po tayo hanggang sa matapos po nila ito gawin para po sa ating ligtas, maayos at komportableng biyahe. Konting tiis na lang po na ang ating antayin. Sigurado matatapos na rin po nila agad yan.
Eto mga kababayan ko, mga kaibigan, bali itong northbound, okay na po yung mga kalsada. Ang problema na lang po yung southbound. Ayan mga lods, oh, marami pa po dun ng mga open na kalsada na ginagawa. Pero dito mukhang okay na, malapit na ito buksan din tong kabilang lane na dinadaanan po natin. Konting-konti na lang po yan. Baka hindi pa lang po siya pwede talagang daanan. Pero dito sa dinadaanan ko, okay na po. Siyempre mga kaibigan, dahil sa inaayos po nila at mukhang maganda naman po yung pagkakagawa ng mga kalsada po nila rito, nagpapasalamat pa rin po tayo sa D P W H sa kanilang paggawa po ng napaka-importanteng kalsada na to. Ito naman mga kaibigan, kapag papunta na po kayo ng city proper, ng Ligao City, mag-ingat po kayo dyan. Dito po kayo sa bandang kanan kasi yung yan sa gitna, maraming lubak, turo tagadol po kayo dyan. <laughs> Lalo po rito sa may malapit na po sa may emergency Ligao. Konting dahan-dahan lang po talaga kasi napakarami pong lubak, tas may mga ginagawa rin po rito na kalsada. Yan sa bandang kanan po natin. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods. Maraming maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po kayo. Diyos marahay na aga at mabalos po sa indo gabos mga kababayan kong Bicolano, Bicolana. Salamat! Shout out po dito sa mga kababayan ko dito sa third District, lalong-lalo na po sa mga kababayan kong sa Polangui sa Albay. Maraming maraming salamat. God bless po. Mabalos.